Ko sila, saan kaya yun? Ay, wait. Ang dumi na na lamesa ko. Sino nag-ano niyan? Sino nag-ano nito? Ang dumi. Ay, wait lang. Inutusan ako. Phone, phone, phone. Oh, ang dumi na.
Parang gutom, kumain ka ng ano, kumain ka nito, kumain ka nito. Subukan mo, subukan mo.
Ang dumi. Nakita niya baliktad. Sinadya talaga yan. Ang dumi niya, guys. Hindi ko matingnan-tingnan. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Tulungan niyo ako. Na, thank you. Sige. Ano ba una yan? Ayan. Wow, nilibas talaga nila, ha. Unahin natin itong pink na palayo. Hindi. Unahin natin yung malaki. Ayan.
Sige, sige, sige. O sige.
Tapos itong pink. Tapos sunod yung green.
Alam mo, parang gising ka medyo
Ayan. Susunod natin itong maliliit.
Sampalin mo. Ay, medyo, medyo umiilag ka, Jason, sa mo, ha?
Ayan, ha. Tsaka lagay naman, ilagay natin ito.
Gising na, sir. Gising na.
Ayan, tapos na tayo dito. Pang iba naman dyan. Yung lipstick, oh my God. Nang nahulog pa to. Dami namang kalat. Diyos ko pa. <laughs> Ganyan yan eh. Tapos, ayan pa. Dito dapat yan. Tapos, ito pa. Ay, naku, nanggigigil ako sa inyong mga sisters, ha. Ilagay na lang natin dyan. By the way, pag hindi ko pa nasasabi yung ano, title ng team ng tawag doon, video na to is organizing my table. Talaga. Talaga. Yung Trisha's Kulit Videos, ha? Galing. I-subscribe nyo na rin yun. Sige na, ilang araw na ako nag-ano. Hmm, ito yun. Ito, nabili ko to sa Catrice eh. Ay, sa Catrice ba to? Prisma Chrome. Ayan. Ay! Hindi ko makita maigi. Ay, tama sana nga. Tag dito sa Prisma Chrome. Ang ganda nito. Eh, tatayo ko muna, ha? Ay, hindi, hindi pala ito yun. Sorry. Ito, ano, Prisma Chrome.
Yung ganyan. Ay, may glitters, glitters pa. Ang ganda niya.
Hindi ah.
Tapos ikalat niya yan.
Sandali, natay magkakapirmahan na tayo.
Diba maliwanag?
Pero gusto ko pag nagpirmahan nakatayo. Jason, tayo ka nga, tayo ka.
Tapos nandito ako ng liwanag. Tapos ito dito sa kabila. Yan.
Yung uh, ballpen yata nasa bulsa.
Ganda talaga nito.
Nasa bulsa. Kunin mo, Jason. Nasa bulsa ng pantalon.
Mm. Yan.
Andiyan pa?
Galing niya, B O.
Wala. O sige, tapos kumuha ka ng barya.
Umilaw talaga siya.
Kumuha ka ng barya sa kabila.
Yan. Off na muna natin to.
Ayan. O, kumuha ka ng barya. Meron, meron?
Yan. Oh my God. Salamat sa pag Salamat sa pagtulong sa akin mag-organize.
O sige, pirma, pirma, Jason, pirma.
Ayan na sila. Malinis na. Thank you. I cannot die without you na.
O, Jason, pirma mo. Ayan, pirma mo. Ayan, ayan.
Sila, oh, kinakalat ko.
All pages. Okay, sa kabila.
Eh, kumalat na pati sa kamay ko.
Okay.
Okay, diba?
Ay, tapos sandali. May tinatago pala ako sa iyo, Jason.
Hmm.
Merong pera dyan sa ilalim ng paa mo.
Diba?
Nasa may, uh, pakiabot nga, pakiabot.
Galing na, no?
Nasaan na?
Ayan. Kinalat-kalat mo lang. Kaya, gaganon mo lang.
Ayan, ayan, ayan. Ay, mabuti naman.
Mga ganito.
Oh,
Diba, ayan siya. Ayan yung item.
inom ulit, inom ulit, Jason, inom ulit.
Kunyari, nakabukas ah. On mo siya, gaganto mo lang. Parang konting ganun lang. Mga ganun. Tapos, ano mo na. Kakalat mo na sa lips mo, ganun. Ganun lang. Okay, ganda!